Ay, teka lang, basahin lang natin yung mga nag, uh, nag, na nag-tweet sa atin.
Thanks, Maki. Tweet.
Sabi ni Iza, iwasan ng magpaputok, eh, saka huwag gumamit ng mga mumurahing Christmas decor.
Mm.
Ito namang si Karen Jane Diona, uh, to avoid fire, dapat siguro mag-iwan, wag mag-iwan ng mga nakasaksak na appliances, sir. Mm.
Dapat kasi yun ang, um, lalo't mag-New Year,
Oo nga.
Mm-mm.
ang ating mga tao ay laging masaya. Sa sobrang kasayahan, nakakalimutan yung kanilang kaligtasan.
Mm. <laughs>
Yun ang sinabi rin kanina, masaya tayo ligtas.
Okay, uh, dapat masaya tayo, ligtas.
So, pag pupunta tayo, tinawag tayo ng mga kaibigan natin, o pare, punta ka na dito.
Mm. Mm-mm. Oo, oo, oo.
Um, night out tayo, bagong taon.
Oo.
Check muna lahat.
Nagmadali ka naman.
Mm-mm.
Nako, naiwan mo naman yung Christmas light mo dispalinghado, no, ha?
Takbo ka na, hindi mo nalala. Nakasaksak pala yung... O tapos yung iyong halimbawa, airpot na nakasaksak na wala naman tubig.
Nako, patay tayo dyan.
Nako, mm-mm.
O, kaya planchang naka...
O, yan nga. Nakasaksak din.
Nagplantsa ka ng damit mo, di mo na nahugot pag mamadali.
Oo, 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 oo.
Sobrang excited ka.
Alam mo, totoo yan eh, na, na nangyayari.
Mm.
Yung may nalilimutan tayo sa pagmamadali, di ba, sir?
Mm, mm. Tama, ganun.
Mm. Kaya dapat laging, bago tayo umalis, i-check natin lahat ba ng bagay na dapat na i-unplug ay na-unplug natin.
Mm-mm.
At saka gawin na nating habit dapat na nagluto ka, uh, halimbawa, uh, electric stove, pagkatapos hugot.
Mm-mm. Hugot mo na. Oo, yun.
Hugot.
Electric fan, ginamit mo, malimit tayo,
Mm-mm.
Hugot. Pinapatay mo lang yung ano eh, no?
pinapatay lang natin doon sa, oh, hindi
Dapat,
Dapat hugutin.
natin hugot. Kasi pag minsan yung electric fan natin, pag matagal na yan, may instansya na ba bumabagal ng, bumabagal yung ikot niya.
Mm.
And then may, di ba,
okay, opo.
Nag-overheat.
kinakailangan pa minsan, pinapaikot pa natin ang kamay.
Mm.
Uh,
Mm.
So pag minsan niya, naka-on pala, hindi natin alam, nakasaksak siya, naka-on.
Mm.
So tuloy-tuloy na pumipilit na umiikot yan, so iinit yan. And there
Mm, kaya dapat talaga
overheat.
will come a time na masusunog talaga siya, magkakasunog.
i-unplug mo. Mm, mm, mm.
Of course, pag uh, Pasko, parati nating uh, binabalaan yung ating mga kababayan doon sa issue ng uh, dispalinghadong Christmas lights. No? Yung ba sa Quezon City, Colonel, ano ba yun?
Mm-hmm.
Na uh, sinabi nyo, electrical wiring ang naging punot dulo, no?
Mm-hmm.
Pero natuk natukoy na ba kung Christmas light yun? Kasi sabi ng mga kapitbahay, doon daw sa Christmas light nagsimula.
Mm-hmm.
Eh.
May nagsasabi nga gano'n, isa sa mga tinitingnan nating anggulo yan.
Mm.
At chinecheck natin mga investigador. Kasi nga, yung Christmas light na yan, dahil hindi natin maintindihan, bakit taon-taon na lang sinasabi, eh pilit pa rin binibili.
Ay, di ba, kaya nga,
Kasi nga mura.
Oo nga eh.
kaya nga paulit-ulit tayo sa pagpapa, pagpapa, may kasamang sunog, pagkamura.
Mura yun eh. Mura. May kasama sunog yun, mura. <laughs>
Ay, ano gusto mong bigay na ano sa mga kababayan natin?
Edison,
Ma
Bilang ikaw eh, volunteer, oh, ano advice mo?
would, would you advise them uh, mag-volunteer uh, din kamukha mo?
Mag mo pwede sila mag-volunteer din.
At the minimum, ano ang kinakailangan na qualification at training ba dapat na tinatanggap
Pag para volunteer.
Hmm, kami na magte-train sa kanila.
pagka-volunteer?
Ano ba ituturo niyo? Yung paghawak ng hose, ganun.
Pag paghawak tapos then magpapaturo, magpapa
Pagsakay, pag, sa, ah, magpapaseminar ka pa rin sa Bureau of Fire.
Yes. Fire.
Pag-akyat sa hagdan.
Nagse sila po nag-seminar sa amin,
Mm-mm.
Alam mo, bago sila...
Bagay sa'yo.
nag-training sa amin.
Pwede, pwede, oo. Pag, pagka may oras, oo.
<laughs> Bagay sa'yo volunteer.
Siyempre, siyempre, pagka nahanap na.
Mm-mm.
Pero uh, nung nagpunta sila sa, ano, sa Quezon City Fire uh, incident, May nadaanan pa raw silang ano eh, disgrasya sa Quezon
Ah.
May
Avenue. So tumulong pa
Oh.
vehicular accident pa po kami.
sila.
So tumulong pa kayo. Hindi naman kayo inano ng mga tao doon.
Tumulong pa sila, no?
Hindi naman po.
At, at the minimum, ano ba dapat na training pag uh, nag-volunteer ka?
Hindi yung sinabi, ba't kayo na late? <laughs> Mm.
Yun nga, yung ba- basic firefighting.
Kailangan, okay.
Mm-hmm.
Yun.
Mm-hmm.
Yung, yung ano, sa first aid, B L S, B L
First aid, yan, kailangan,
Mm-hmm.
S, kailangan
no?
Basic life support.
na tuturuan sila.
So tuturuan sila pagka nag-volunteer sila.
Mm-hmm.
Alright.
Sir, teka muna. Pagka ganito ba, ano yung usually talaga pinagmumula ng mga sunog? Pa, mga pa, uh, unang-una sa listahan nyo, cause ng fire.
Kasi pag ganito, pag mag, uh, magpapasok na tayo ng bagong taon, siyempre yung mga firecracker-related incident.
Ah. Okay.
Sa firecrackers kasi, ang pinakamalimit na pinagmumulan dyan ng sunog, yung mga projectiles natin, yung mga lumilipad.
Mm-hmm.
Ayan.
Mm-hmm.
Kasi paglipad niya, wala namang sigurado yun kung saan babagsak eh.
Oo, oo, oo.
Yun ang problema niyan, hindi wala naman yung guided na guiding
Totoo, totoo. Oo.
Mm-hmm.
system na doon papatak sa ilog.
Dito ka lang, dito ka.
Oh.
Tapos pagka pumutok pa yon, yung alipato nun,
Oo, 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 tama.
Oh, babagsak pa yun, oh.
aabangan nyo pa, no?
Oo, daig pa noon ng may sky lantern.
O kaya, yung malimit dyan, yung, yung walang, ano eh, walang pakundangang pagpapaputok ng ating mga firecrackers na kahit saan iniitsa, na hindi nila tinitingnan yung bang paligid nila may
Oo, nakakita mo yun.
Mm.
masusunog.
Yung, alam mo yung mga kwitis, nakakita ako dati niyan. Hindi tumaas na gano'n.
Yung ano, wayward.
Oh.
Oo.
Pumasok sa loob ng bahay. Abay, mamaya, may sunog na. Bubuti, may mga balde ng tubig. Naku,
Mm.
Tama, tama.
abot-abot sa pagbubuhos.
Usually yan, sinasaksak nila sa bote yan. Yung bote tumutumba.
Oh. Oh.
Pagka, ayun na,
Mm. Kasi
Dire-diretso na yun.
diretso na sa iyan.
wala naman siyang remote control eh, no?
Tama, oo.
Dito ka pumunta. Di ba?
<laughs>
Nakwitis. Mag-invento kaya ng gano'n. Ano?
Oh, mahal yun, mamahal.
Mahal?
Hey, wag na. Wag mo nang uh, bigyan ng
<laughs>
Ay, hindi. Kung ayaw mapigilan, eh, di meron kang remote control na kwitis.
idea. Oo. <laughs>
Hmm, doon ka sa Manila Bay. <laughs> Maraming salamat po kay City Fire Marshal Superintendent Bobby Baruelo.
Thank you, sir. Thank you.
Siyempre, kay Edison Moises sa
Si Edison Moises, ha?
Salamat.
Good work, good work, ha?
pakikipagkape at balita niyo sa amin ngayong umaga.
Good work.
Ayan. Kahit po medyo inaagawan ng host.
All right.
Ayan.
<laughs>